Uy, kita nyo naman, Straggler. Bagong, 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 bagong ayos dito yan sa Dave Bikes. Diba? Uno seat post. Anong size nito, Master?
fifty, sir.
fifty. Tapos naka-Panaracer na gravel. So kung gusto nyong gayahin yan, kayang-kaya bang gayahin dito to, Master? Itong setup na to.
Kaya-kaya, sir. Actually,
Naka-Wayman. Oh. Tapos, almost. Itong handle grip natin. Ano ba to? Ah, uh, P, P, E S I ba yan? Hindi, hindi ba E S I yan?
peace yan, sir.
Oh. Mm-hmm. Ikaw rin ang bumuo nito. one by setup. Ang one by twelve to. one, two, three, four, five. twelve to, no? eleven, twelve. So, ayan. Ang ganda rito. So, ito yung binuo nila Master. Nila Master Pau. Dito sa may bling, may, may bling bling pa, oh. Ah! <laughs> Okay, kung gusto niyo magpabuo, magpa-assemble, magpagawa, dito lang yan sa Dave Bikes. Dito sa may Project two. Tama.
Tama, sir.
Alright. So, puntahan nyo lang tong F B page nila. Salamat!